Balik na ako dito sa ulo ko. Naging zombie na ako. Kaya,
Mama, ma, yung cellphone.
Diyan mo na, kayo dyan sa likod na. Kayo.
Sa likod ko
Ayan siya, ayan siya.
Eh, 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 eh. Dito kami.
A, K, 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 K,
Eh.
Friends, friends, sabihin mo kay Daddy.
A, A, A.
Uy, wag mo ako sakalin. Aray, nasasakal ako.
A, A, A.
Andito kami sa kotse. Ito ang makukulit na bata.
Dito kami
Ayun, ayun, oh. Ayan pa yung isa.
Ay, sinuntok ni Ay na.
Huwag kayo na.
Sabihin mo kay Daddy ba?
Ayun yung makukulit na bata.
Mama mo.
Ayan. Uy, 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 wag, wag. Ang kukulit na, no?
Ow!
Ang kukulit. Ayan, lalo na ito makulit. Lalo na ito makulit.
Aray ko, Daddy. Dumahan-dahan ka naman. At tatamaan na kami dito. Tigas-tigas pa naman.
Ang tigas naman mo, tayo mo, Daddy. Parang ahas.
Parang ahas.
Oo. Kaya ang bahay namin to, hindi sa'yo.
Ganda na naman.
May wala ka dito.
May dito ka bibidyo sa likod. Uy, siya, uy.
Bye ka din, Daddy.
Okay na sana. Okay na sana, oh. Wala na, nawala na sa pwesto.
Ba't ka magbibidyohan? Magpa-vlog ka nga eh. Magpa-vlog ka kamo, ibig sabihin, mag-aano ka.
Oh, for the base video, ito ang mga makukulit eh.
Malalim yung ano, Malalim yung swimming doon, swimming pool.
Oh, may kayo dyan mag-video. May kayo mag-video, me.
Malalim yung, may beach tayo, punta sa beach. Tengge, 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 tengge. Tengge! Punta tayo na, na. Hindi pa tayo. Ano? Mamatay tayo. Okay lang yan, okay lang manakot.
Manakot.
Mamo, sugat siya. Ay, andun. Sinsakay. Mamo, oo nga. Mamo, may sugat siya? Bakit siya naging sugat?
Me, tingnan nyo, me. Me, binibidyohan ko yung dalawa.
Bakit siya nagsugat?
Me!
Bakit siya nagsugat?
Me! Binibidyohan ko yung dalawa.
Mamo. Oo nga. Bakit siya nakaunang sugat?
Ganun yan, ganun yan.
Gio. Gio.
Ulit yung dalawa.
Gio.
Ayun yung dalawang makulit.
<laughs> Gio.
Saan na kayo dalawa?
Opo, Gio.
Sa kanina.
Gio, Gio.
Nina, nina.
Gusto ko sabihin may mumu lalabas sa aso.
Kaya umadikit na doon. Kapag masakit, kapag dikit mo dito.
Gio!
Masakit.
Gio, may mumo lalabas dyan sa sugat mo. Gusto mo yan? Tanggal, gusto mo lalabas mo mumo dyan?
Sugat?
Mm-hmm. Sa sugat mo, mumo.
Sige.
Tanggal mo yung muta mo tapos oo, tatanggal muna natin muta mo para lalo.
Ganon.
Tanggal mo yun.
Hindi ganyan, no?
Eh, sa likod mo, sa likod.
Kayo tanggal. Ganon.
Oh, ayan, sa likod mo.
Ayusin mo. Pop doll!
Beep, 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 beep.
Hindi.
Ayun ang sabi nila Benzo meaning salad.
Yung dalawa binibidyohan ko, ang kulit na ito, ang kulit.
Papa, Mami! Babangon niya ako dito. Ayos na ako sa motor. Babangon niya.
Pop up doll!
Ay! Sayang, di ako makatayo.
Ayoko.
Pop up doll!
Hindi tayo naririnig eh.
Pam, pam.
Papara, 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 papap.
Pero si Papap kasi. Gusto siya, hindi siya marinig ng papap. Ay magpapap ng truck.
Papap, papara, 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 papap.
Punasan natin para malinaw ay pa rin.
Ayaw, maingay.
Suzuki, ay nang may birthday ka.
Bye-bye. Andito.
Pop-up, ay 7-Eleven. Tapos,
Tapos andito na tayo.
Dami bata.
second floor. Ay, nandito na pala tayo.
Aray ko, aray ko.
Hi guys, dito na pala.
Dami. Ah, umupo ka dito. Huwag ka tayo.
Dito kami guys sa likod.
Dami. Papa, papa.
Ito na, yung 7-Eleven po.
Mama, baba ako.
Sa Sangyup kami.
Wait lang po.
Ano pala pinili? Ay, dito tayo. Sa Sangyup. Saan ba entrance? Ay, dito pala.
Bakit po ba?
Yan.
Dito tayo.
12, around 12.
May late po, ma'am, linisin lang po yung mga
Oo. Okay, wait na lang kayo sa labas. Akala ko nagpa-reserve na kayo.
No reservation po, ma'am.
Ha?
Pero linisin na lang naman po, ma'am.
Sorry.
Take order ko na lang.
<clears throat> Oh, palabasin mo muna. Makukulit yung mga yun. Doon muna sa labas na. Ayan yung menu nila.
Kasya po sa isang order po.
Diyan daw muna, labas daw.
Ay, ito na lang.
Magchi-cheese po ba sila, ma'am?
Anong cheese na yun?
Hindi po yun, ma'am. Unlimited na po yun. 50 per head.
50 per head.
Unlimited.
Ano lang, mga apat lang, ganun.
Ma'am, sa cheese po, one order policy po.
Hmm?
One order policy po sa cheese.
Anong 1 order?
Order po na isa.
Eh, hindi kasi yung ibang mag-cheese, so how?
Pagka ganun po, ma'am, ang mangyayari po, mabubukod po sila ma'am ng table.
Oh, sige, okay lang. Pwede naman isa one table yung mag-cheese.
Bali, ilan lang po ba yun, ma'am?
Kahit apat lang.
Apat lang. Tapos yung the rest po, wala.
Okay?
Pag-rice po ba lahat?
Hmm?
Pag-rice po lahat.
Hindi, may additional ba yan?
Kasama na po ito.
Ay.
Tawagin ko na lang po ito.
Okay, thank you. Ay, hindi pala naka-video, tanga. Ayan, oh, mga gutom na sila. Oh. Dito tayo, only. Sabi niya, tinanong niya pa ako. Ay na?
Ano ba yan? Ayos mo ito.
You want to eat now?
Yes.
You are hungry? Okay.
Ante.
Excited ka? <laughs> Matakot po kayo sa tiyan niya. I-ready niyo na po yung kanin niyo. <laughs> Gutom na po siya.
275.
Hindi.
Gutom.
<coughs>
Ayun no? Bakit pinahili mo na? Ah, si Prince, baka sakali.
Bakit?
Testing ka dun, tayo ka dun.
4 feet.
175 lang. Pwede na rin.
Try. Eh, hindi, parang... Ay, matangkad yata ako.
Lagpas ka ng 4 feet.
Lagpas yata ako may 4 feet.
Parang kay Prince yan. Di ba yan yung binili ko kay Prince?
Asan na yung tsinelas ko?
Ando doon ah.
Andun na.
Eh, tapos nyo na gamitin.
Tango, may tsinelas ako. Yan ang tsinelas namin.
Ito, nakita ko na rin tsinelas ko.
Excuse me.
Ginamit.
Bilis lang
<laughs> Gutom na yan.
Nabenta niya na.
Gutom na ako eh.
Trishan? Yung Trishan, gago.
Siya, ikandong mo daw sa Aina.
Dito kami sa Samgyupsal.
Ngawit na. Ikot-ikot mo naman, Aina. Saan ka na napupunta? Gutom na ako, me. Gutom na kami.
Di pumasok at makiupo ka sa table ng may table. Actually, pag gutom na sila. Gutom na sila. Kasi piniprepare pa. Piniprepare pa nila ang food.
<laughs> Hector, gutom ka na? Ha? Gutom ka na? Oo nga.
Lagi mo.
Okay na.
Ma'am, sino po yung apat po na mag-assist?
Ah, ayun. Dito eh.
Sino lang po yung apat para
Ah, okay. Doon.
kami na yung apat?
Oo, sige.
Inform ko lang po kayo sa cheese po, strictly no sharing po. Pag nakita po na lumipat po table, mata-charge po.
Okay. Okay, no worries. Okay.
Doon na lang po yung witness po.
Ah.
Bali ilan po ba sila?
Bali, actually, 11 yung matatanda. Ito yun nga, ito.
9 na matanda, dalawang 9 matanda.
Oo, ako naman, ako nang bahala. Prince! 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 Malaki ka na. Oh, wala na, malaki ka na. Okay, go.
Malaki nga.
O, sige na, maupo ka na doon. Huwag kang maarte, ha?
Pag lumipat?
Oo, hindi, doon na kayo, doon na lang kayo nila, ano. Doon na lang kayo.
Umupo. Pwede na umupo. Pwede na umupo na.
Nak, wait. Doon na ka.
Umupo na ako.
Kirby. Dito tayo. Dito ka. Dito ka. Mama, doon ka. Diyan na lang kayo. Dito na lang kayo.
Chopstick. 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 Chopstick lang ako, me. Alam mo ba ito, me?
Hindi ko alam na.
Ay, mahulog.
Luto lang kayo ng luto. Ah, mga uhaw na uhaw na ako. Ito ko sana.
Hindi, masarap.
Ay,
Ha? Meron na may madami. Ano to, dilis? Niluluto pa to, me? Favorite ko. Yan lang.
Ha? Pwede naman. Eh, ewan ko kay Prince, ba't yan nilalagay? Nak, diretso ang kinakain.
Ha?
Diretso kinakain.
Na konting rice lang. Tapos dito ka mag-rice na. Nako ka mag-push.
Tapos na, me.
Nakanan.
Maanghang ba din, eh?
Sakto lang na.
Maanghang, maanghang yan.
Manghingi kayo na to.
Wait lang po. Eh, tumatalsik. May itong dili. Ay, yung dili.
Nak, hindi yan din niluluto. Ano ka ba?
Luto.
Konti lang para hindi siya mabusog agad. Ano to? Spicy.
Hindi. Hindi pa yung spice.
Anong, what you want? Anong gusto mo? Wait lang, wait lang, di pa luto. Wait ah. Di pa luto, wait lang. Jen, baka may luto ka na dyan, nagugutom na siya. Maanghang.